Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po yung lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ang lahat po ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo na po yung mga kababayan po natin sa abroad na lagi po natin nakakasama. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, sa araw po ito mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan po natin ito pong naging reaction po o sinabi po ni Attorney Claire Castro sa kanya pong interview, no, na kung saan ay kaharap po niya yung mga media na nagtatanong po sa kanya patungkol po sa fake news o sa inilabas pong mga fake news laban po o dito po kay First Lady Liza Araneta Marcos. So mayroon po kasing mga lumabas na fake news tungkol po ito sa blotter o sa record po ng pulis sa ibang bansa na kung saan di umano ay mayroon pong krimen na ginawa po itong ating First Lady Liza Araneta Marcos. So para maintindihan po natin mga minamahal ko mga kababayan, eto panoorin po natin.
Yung police report na yan, it's a fake document. Nagsalita na po ako ngayon. Pinaliwanag na po natin lahat ng mga katotohanan. So, wag po tayo kasing maniwala masyado sa drama, sa gimmick, sa gawa-gawang kwento. Siguro din tayo po bilang miyembro ng media, kaya din po natin alamin kung ano ba talagang katotohanan dito. So, sinasabi ko na po, yung police report na yan, it's a fake document.
Pero how's the First Lady, Usec?
Walang... Okay lang siya. Alam niya kasi po yung katotohanan. Sa totoo lamang po eh, ayaw niya sana to nang lumaki pa dahil ang administrasyon na ito ay para ipakita ano bang ginagawa ng Pangulo, anong trabaho ng Pangulo, at paano ba kami magtrabaho para sa taong bayan. Pero pilit na ginigiba, pati ang unang ginang, para maapektuhan ng Pangulo at ang kasalukuyang administrasyon. Pero wala pong ikinababahala ang unang ginang dahil alam po niya ang katotohanan at makikita mismo ang mga records na yan. So ang dapat mabahala dito, yung mga naninira sa kanila dahil hindi nila magigiba sa gamit na to, ng mga fake news na to, ang administrasyon na ito.
So yun, klarong-klaro po yung sinabi po ni Attorney Claire Castro na kung saan ay hindi po magigiba o kahit anong gawin nila, kahit na ano ang gawing estilo nila o gano, ano pa yung kanilang mga iba pang pamamaraan para lamang po masira ang ating administrasyon, lalong-lalo na po ang ating Pangulo, maging ang ating First Lady, ay hindi po ito mangyayari. At hindi po sila magwawagi sa kanila po mga masasamang plano. So sinabi din po dito po sa video pinanood natin ngayon na Alam naman po ng mga media kung ano ang tunay at hindi. So, ang para sa akin, yung sinabi po na yun ni Attorney Claire Castro ay mayroon po yung pahiwatig. Lalong-lalo na po sa mga media na sa pagkakaalam ko ay may iba po diyang TV network o mga media mismo na nababayaran po para tumulong na magkalat ng fake news. So, may iba po kasi mga media na kapag ka nakarinig ng fake news, abay pinapalaki po nila. So hindi po natin alam kung bakit ganyan sila. So malamang isa lang pong nasa isip mo niyan. Isa lang pong nasa isip ko, walang iba kundi pera, 'di ba? Malamang pera po ang involved dito, kaya po sinasakyan po ito ng mga media. Pero kung ako po tatanungin ninyo, tulad po ng sinabi po ni Attorney Claire Castro na madali naman pong ma-determine, madali naman pong malaman, madaling makita kung ang sinasabi ba o kung yung mga pinapalabas ba nila ay may katotohanan. So alam naman po natin na talagang sinasadya po ng ating mga kalaban na sirain po ang pangalan po ng ating First Lady nang sa ganun maapektuhan po. Tulad nga po ni sinabi ni Attorney Claire Castro, maapektuhan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. maging ang administrasyong ito, di ba? So alam naman po natin na isa lang naman po ang may pasimuno dito at alam natin kung sino po yung may kakayahan nito at alam natin kung sino po yung may masamang motibo sa ating mahal na Pangulo. Alam naman po natin sa umpisa pa lang, alam natin kung sino yung taong nagbabanta sa buhay nila para lamang po matanggal sila o mawala sila sa landas ng mga taong pinananagot po sa kanilang mga katiwalian, kasalanan. Kilala po natin kung sino sila. At marahil alam nyo na ang ibig sabihin ko at alam nyo na yung punto at alam nyo na yung pinakalaman na aking sinasabi ngayon. So, ganun pa man, tulad nga po ng sinabi ni Attorney Claire Castro, hindi po sila magwawagi. Kahit pa po anong gawin nila, hindi po sila magwawagi at wala po silang magagawa kahit pa gumawa sila ng mga kwento, gumawa sila ng iba't ibang mga istorya na kung ano man mga pakulo na yan, hindi po sila magwawagi. Dahil tulad nga po ng sinabi ko, o sinabi din po ni Attorney Claire Castro <laughs> na mananatili po na malakas, matibay ang administrasyon ito dahil alam naman po natin, saksi po ang buong bansa, saksi ang mga Pilipino na maganda po ang ginagawa o ang performance po ng ating mahal na Pangulo o ng administrasyon na ito.
So ito pa, gusto ko lang din pong idagdag, ano. Tulad po ng sinabi ni Attorney Claire Castro na hindi po nag-aalala o nababahala ang ating First Lady Liza Araneta Marcos. So ang dapat pong mabahala <laughs> dito, yung mga gumagawa po ng kwento, di ba? Kasi unang-una po, kung maalala ninyo, ilang beses na po ba ginawa ng kwento ang ating mahal na Pangulo? Hindi lang po isang beses. May video pa nga po silang peke na video na pinalabas para lang sirain po ng husto ang ating mahal na Pangulo, na akala naman nila <laughs> ay maluloko nila ang taong bayan, na kung saan pinangunahan po ito ni Attorney Roque, no, isang attorney pa naman. Alam na alam niya sa sarili niya na peke yung video pinalabas niya. Peke po yun. Pero tignan niyo naman kung paano niya pinagdiinan na totoo yung ano na yun. Samantalang, 'di ba, mismong mga veterano sa kumbaga EI, mga veterano sa NBI ang nagsabi na peke yun. O para mapatunayan na peke, para walang bias sa ibang bansa, pinatunayan din ng mga magagaling sa computer, magagaling sa AI na peke yun. 'Di ba? Isa lang yun sa halimbawa na kung saan talagang dahil nga sa gusto talaga nilang masira ang ating mahal na Pangulo, ayun, gumagawa po sila ng mga paninira na talagang brutalan na, di ba? So hindi lang po yun, marami po silang sinasabi, marami silang paninira gamit po yung mga vloggers, katulad na lamang po ni Maharlika, katulad na lamang po ni Bayad Bay, katulad na lamang po ni Butch Bully, at iba pa. Napakarami po. Sa katunayan, yung iba pa nga pinatawag pa sa kamera na kung saan talagang nabuking. O yung iba pa nga, eh, di ba, hinuli sa Cebu. Marami mga vlogger dyan na nagpo-post o kalaunan nung hinuli ng NBI. Ayun, di ba? O lumabas yung katotohanan na ginawa lamang nila yun dahil sa, di ba, pera, dahil sa nabayaran sila. So, alam nyo, sa totoo lang, maraming mga kriminal, maraming mga mandarambong, maraming mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan ang talaga pong galit na galit po sa ating mahal na Pangulo dahil napapanagot po sila. Pinapanagot po sila sa kanilang mga ginagawang hindi tama. No, kaya maraming galit. Hindi po katulad dito ng mga nakaraang administrasyon na kung sino pa yung mga mandarambong, kung sino pa yung mga walangya, mga hayop, etc. etc. Eh, Talagang <laughs> hindi nakukulong, hindi nabibigyan ng karapatang parusa. Eh ngayon kasi, magmula sa mga opisyal ng ating bansa, ng ating gobyerno, talagang pinananagot ho. Wala pong sinisino ang ating mahal na Pangulo. Kaya marami pong nagagalit, lalong-lalo na po yung mga involved po sa droga, yung involved sa mga sindikato, o di ba? Alam naman po natin, kaya huwag na tayo magtaka kung bakit po maraming nagagalit sa ating mahal na Pangulo. Dahil totoo po ang kanyang pagsiserbisyo, totoo po ang ginagawa ng administrasyong ito. Walang halong panloloko, tunay at talagang tapat po ang ating mahal na Pangulo. Wala pong halong pambobola, panggogoyo sa mga Pilipino. Totoo po ang kanyang ginagawa, totoo po ang kanyang sinasabi, totoo lahat kung anuman ang ating nakikita na ginagawa po ng administrasyong ito. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.